Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Napakatalino talaga nitong ang si Justin dahil nakaisip na naman siya ng isang paraan kung papaano nga nila mabubuking at malalaman ang katotohanan na itong ang si Libby ay meron talaga siyang kasabwat sa kanyang peking pagkidnap sa kanyang sarili, kung kaya't dito nga ay nakaisip ito ngang si Justin na sa isang kanyang kaibigan nito ngang si Libby at inilagay ang kanyang extra phone at dito nga ay may tracker yon. At ngayon ay malalaman na nga nila ang tunay na dahilan kung kaya't dito nga ay natuklasan na nga talaga nito ngang si Savior, si Justin at ito ngang si Princess ang katotohanang meron nga siyang kasabwat sa kanyang peking pagkidnap. Ang aalamin na nga lamang nila ngayon ay kung sino nga ba ang taong nasa likod nito ngang si Libby. Kaya't ngayon ang ginawa na lamang nila ay unti-unti nilang tutuklasin ang lahat at dito naman ay nalaglag nga ang cellphone nitong si Justin kung kaya't na off ang tawag at dito ay bigla ngang nagring ang phone at nagulat bigla ang kaibigan nito ngang si Libby na kung bakit bigla-bigla na lamang nagkaroon nga ng cellphone sa bag ng kanyang kaibigan na hindi naman daw niya ito pag-aari. At naisip naman ni Libby na di ba sabi mo nga ay lumapit sa'yo ito ngang si Justin, kung kaya't dito ay napag-isip na naman ito ngang si Libby na meron na namang ginawa nga pag-prank ito ngang si Justin sa kanila. Kaya't dito na naman ulit lalong manginginig sa takot ito ngang si Libby dahil meron na naman siyang mga salitang nabitawan na meron nga siyang kasabwat sa pagkidnap ng peking kidnapping sa kanya. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!